Hello guys, this is Jana. Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayon ay magbubukas ako ng aking alkansya. Kahit papano makatulong tayo sa ating frontliner at mga kapitbahay. So, ngayon, kukunin na natin ang ating alkansya. Yan, ito siya. Hello Kitty na may password para hindi siya madaling buksan at sirain. May password pa siya. Yan. Buhatin na natin. Wow, ang dami. Ay, nagsilab pa. Yan, nagsilaglagan na. So, bibilangin na natin kasi yung mga Yan guys, tapos na natin lahat bilangin. So, mahigit 500 lang siya kasi noong January lang nag-umpisa. So, ang gagawin na lang natin ay magluluto tayo ng breakfast. So, bawal pa naman kasi ako sumama kay la Mommy at Daddy. So, sila na lang yung bibili doon sa palengke. See you later, guys! So, ayan guys, yung mga pinamili ni Daddy at Mommy. Kompleto na lahat. So, meron tayong bihon at carrot at gulay. Tapos, mantika at bawang. At ang ating pangsahog, chicken. Tapos, ito yung mga paglalagyan natin ng mga niluto. Meron na din tayong mga kutsara, tinidor, yan, ang dami. So, ayan guys, kompleto na lahat ng mga pinamili nila. So, ayan guys, maghihiwa na tayo ng mga ingredients. So, kukunin na natin siya. Magpapatulong din tayo kay Daddy. Yan o guys.
Ito na si Daddy. Yan ang ating mga ingredients. Ayan. May ingredients pa rin. Siya na maghihiwa. Baka masikat.
Suot ka na ano. Tama sa
Huh? So, magsusuot tayo nito. Suotin muna natin. Yan, hinihiwa na ni Daddy. Daddy, dapat ganito tayo.
Kunin mo isang ano.
Ayan, hinihiwa na. Yan guys. May nahiwa na si Daddy. Yung mga ating ingredients. Nahiwa niya na. Yan. Yan guys. Marami na nahiwa si Daddy. Ayan na yung mga ingredients natin. Nahiwa niya na. Repolyo na lang yung hihiwain niya. Yan guys. Meron na lang isang ingredient.
At meron pa tayong isang ingredients, ang ating repolyo. Hihiwain na ni Daddy. Ayan, hihiwain na Daddy. Ako to, Daddy. Hindi naman na
Hmm.
Sabi ni, ano, birthday ko bukas. Sabi ko, hindi. Nalaman niya, hindi.
Hindi yun, tutulong ka lang sa ano, mga kapitbahay na nasa sa ibang barangay. Ganun, bigyan mo ng birthday.
Hindi lang tayo.
Eh,
Pag bumalik sa dito. Ayan guys, ayan. Isa na lang repolyo yung ayan. Ayan guys.
Oh. Wala? Eh, ang bagal mo eh.
Kanina pa kasi si Mami, tulog pa rin. Unti lang naman yung hiwa natin dyan eh. Hindi. Hindi pa ako ito. Ayan guys, ayan, malapit na matapos si Daddy. Ayan guys. Yan guys, malapit na din magluto si Daddy kasi tapos na lahat. I-slice yung mga ingredients.
Ingredients natin sa mga lulutuin. Ayan guys. Ayan guys, malapit na ba tapos si Daddy? Malapit na din siya magluto. Ini-slice na lang yung pagsahog natin yan. Hugasan niya pa. Yan si Daddy. Tingnan natin kung paano siya maghiwa ng ating mga sahog. Yan guys, iniwa niya pa. Ayan guys, ayan na, tapos na si Daddy maghiwa ng ating chicken. Yan, hinugasan niya na lang. At dito tayo magluluto. Yan. Papakuluin niya muna yung ating chicken. Tapos dito ang ating lutuan. Yan. Yan, papakuluan niya muna. So, ayan guys, kumukulo na yung ating chicken. So, magluluto na tayo. So, ayan ang ating mga ingredients. Yan. So, yan guys, tapos na hugasan ni Daddy yung ating mga ingredients. So, magsisimula na din si Daddy mag-start na magluto. Yan. Ang ating mga ingredients. Ayan guys, mag-start na si Daddy magluto. Yan.
Yan, ilalagay niya yung ating chicken. Yan. Yan. Sunod na nilagay si ate. Yan, sunod na niyang nilagay ang So, lalagyan natin ng toyo. Yan.
So, meron tayong magic sarap. Ayan. So, ayan guys, luto na yung ating bihon. Ayan. Ayan siya guys. Pang-almusal lang. Ayan. So, ayan guys, tapos na kami magluto. So, magre-repack na kami. Ayan. Buksan natin. Tada! Ayan guys, ay yung ating niluto para pang breakfast. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Patapos na din kami mag-repack. So, andito yung mga nirepack na namin. Ito yung mga pamimigay namin. Ayan. So, onti na lang itong mga natira. So, ayan siya guys. Onti na lang. So, ito yung mga ating tinidor. So, ayan guys. Ito na yung mga inano namin. Ready na. Ayan. So, mamimigay na tayo. Ayan guys. Oh.
Let's go.
Let's go. Todo. Yung tsinelas doon. Tara guys. Kuya, almusal. Ay, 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 ay.
Sa ano na?
Ate, si Angel. Yung dalawang bata, bigyan mo dali. Bigyan mo sila.
Dudang! Dudang!
Ah, pupunta kami doon. Let's go. Ayan guys, pupuntahan natin yung mga frontliners natin. Let's go.
Natin dyan, paano natin matutupan yan?
Okay lang ba kuya pumunta doon sa may ano, dito sa may police station? Kasama kayong bata?
Oh, pwede po. Pwede po kayo pumunta. Bibigay po kayong pagkain?
Oo.
Ay, dito kayo. Tara. Taka mo ito.
<coughs>
Ay.
Diyan, diyan.
Kompleto na ba? Lahat na ba kayo mayroon?
Apo. Yan, dito na kayo.
Ay, paano nakasakay kayo? Ay, dalawa pa pala, si ano? Ay, si ano? May sa may ano, sa may Riverside po, sa ilog.
Ah.
May dalawa po nagbabantay ron. Matira nyo na lang. Oo. Eh, maghatid ako ng buko din sa ano.
Ah.
Kawawa naman sa ilog naka...
Okay, saka na kayo.
Ang dali na. Ay, iiwan mo yan doon kina ano, kina kuya. Kasi may dalawa pa sila.
Kaya ko, Dad.
Ah.
Lagyan.
Ah, ayan si nanay, bigyan mo si nanay, oh. Ayan. Diyan na lang sa may McDo, kuya.
Ah, sige, sige.
Daddy, lagyan mo plastic ko. Lagyan mo plastic ko, Daddy.
Alin? Wag na.
Plastic.
Tara, tama na. Dali. Saan ba, kuya, mayroon pa doon tayong ano, mga frontliners na doon sa may kabila ng ano, Santa Rita.
Hindi ka balan? Sa ilog?
Yan dito banda na lang sa may ano.
Ah, sa may 4 de Julio. Meron din dyan.
Maglalakad na lang kami, kuya, pagdating doon sa may inanan mo sa amin kanina.
Malapit lang yung 4 de Julio sa atin eh.
Ayan guys, papunta ulit kami sa ibang frontliners.
Ulam na, dami nila ron. Mga dahil pulis doon. May mga ano rin doon eh. Task force na Muslim.
Ayan guys, pupuntahan ulit natin dito yung ibang ano, barangay frontliners natin.
Pansit, pansit!
Ayan.
Hindi kami mapasok. Bibigyan na kayo pansit. Ilan ba kayo dyan?
Ayan, ayan.
Ilan kayo dyan? Apat kayo?
Ah, sige na, ibigay mo, ibigay mo na.
Apat daw.
Ibigay mo na, dali. Ayan guys. Kuya, breakfast.
Eh, salamat.
Ilan yan?
Isa na lang, dali. Lagyan pa isa. Thank you. Ayan guys. Kaya thank you.
Dalawa na lang to.
Ayun, napupunta tayo guys sa iba nating frontliners.
Patay din. Ayan guys, so dalawa na lang.
Pasensya na po kayo kuya, dalawa na lang yung ano, natira. Namigay na kasi kami dun sa mga ano, sa iba nating frontliners. Thank you. Tag-isa na lang sila ate. Ayan, ayan. Thank you po. Tara, kukunin natin yung iba sa bahay. Thank you. Thank you. Let's go guys. Pauwi na muna tayo guys. Medyo naubos na. So babalik na lang kami.
Ayan guys, bumalik na kami ng bahay. Kinuha na namin yung mga ibang mga breakfast na ipamimigay natin. So, yung natira na lang doon sa mga ating kapitbahay kasi naubos yung mga ating ibang breakfast dahil binigay natin sa frontliner. So, let's go.
Ako na yan, ako na.
Ang init ng tsinelas ko.
Birthday mo? Salamat.
Asan si Kailin ate?
Andun si Kailin eh.
Ito, pabigay mo na lang kay Aileen, ay kay Kailin, bigay mo na lang kay mama niya. Thank you. Ate, breakfast na. Bigyan mo si ate.
Bigyan mo doon si Ate J, ano. Salamat.
Ate, breakfast.
Salamat. Ng marami.
Ayun. Ayun, ibigay mo kay ano. Dito kay tatay na lang yung isa kasi wala naman na eh. Pupunta pa tayo sa malayo. So, tapusin na lang muna na natin.
Sa may Jollibee.
Thank you.
Ay, sa may McDo.
Binigyan na natin.
Galing na kami sa may McDo. Binigyan na namin yung mga pulis doon.
Ah, doon na lang sa may ano, Pure Gold.
Oo. So, wala na, isa na lang. Bigay mo na lang to doon kay ano, kay ate. Kasi isa na lang din eh.
Guys.
Doon na lang kay nanay.
Sige.
Ayan, isa na lang guys. Natapos na yung ano.
Wala.
Ayan guys, tapos na kami.
Salamat.
Thank you.
Asan na ba yung bata mo?
Siguro. So, ayan guys, tapos na kami mamigay. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the bell and like. Bye-bye! Thank you for watching.